Okay, si Representative Rolando Valeriano, sir, salamat, makakasama ho natin. Live po kayo sa RMN DZXL Manila. Si Lourdes po ito. Good afternoon, sir.
Good afternoon po at magandang hapon sa lahat ng nakikinig po sa programa natin.
Ay, sir, linawin ko lang, number one, sa Maynila ho ba walang ghost project?
Walang ghost project, definitely po wala.
Ano po yung stand po ninyo rito, sir, ano, sa napaka-controversial na ghost flood control project?
Eh, tulad din po ako ng ibang mga tao, kapag ang ghost project po, medyo nakakasulasok yun. Kumbaga, nakakasok ang ano yun. Hindi dapat ganyan. Especially, hindi lang naman po bagay o gamit ang nawala rito, pati buhay nawawala rito. Imagine mo, flood control ghost project. So kung sino man po ang may gawa nito, dapat managot sa batas.
May isa po kaming nakausap kahapon, no? Mambabatas din ho. Ang kanyang panawagan naman ay magbitiw na si DPWH Secretary Bonoan. Sa punto ho ninyo, saan dapat magsimula? Ano po ang dapat unang gawin?
Ang una ko pong opinion dyan, una, baka talagang kung hindi man alam ni Secretary Bonoan yung nangyayari sa baba, may command responsibility pa rin niya. Pero bago siya magbitaw, he needs to explain everything, di po ba? Kung pagbibitawin natin, baka mawala na yung culpability niya. Ako dyan, pag-explainin muna natin, malaman muna natin kung anong punot dulo, kung bakit nagkaganito. At kapag sa tingin natin, madali naman pong maramdaman niya at makita ng taong bayan, pagka talagang dapat siya magbitaw, then he need to resign.
Ibig sabihin, sir, nasa kanya kung dapat siyang ano, dapat siya mag-resign o hindi. Hindi, wala ba, sir, pwedeng pagkukusa na lang, sir?
No, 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 no. I am also for that, ano, I am favoring him. Pero akin dyan, mag-explain muna siya bago siya mag-resign. Kasi mas mahirap mag-explain pag nasa labas ka na eh, di ba? Akin dyan, hanggat may liabilities ka pa dyan sa loob, mag-explain ka muna ano what really happened, especially to the ghost project. Then after that, siguro, dapat ka nang mag-resign kung talagang sa tingin natin meron kang kasalanan na matindi dito sa bayan.
Oo.
Kasi ano po yan ha, ako sinasabi ko lagi, it might be another Napoles scandal.
Oh, kamukha ng Janet Napoles scam.
Tama. Di ba? Baka mas malaki pa to dahil this is worth billions of pesos scandal, di ba?
Opo, oo. Oo.
This is mother of all scandal.
Oo. Alam niyo, Representative, kayong una ko naringgan na ito ay ikinokonek na kamukha ng Janet Lim Napoles scandal.
So far. Kasi po sa dami ng nagtuturo sa mga politiko, congressman, senator, or public official, eh hindi ho ba kaparehas na kaparehas nito? At ito po, baka mas malala ng konti ito kasi flood control project, ginost mo, ghost project yan, eh maraming nawalang kagamitan at bagay at maraming nawalang buhay gawa nitong ghost project na to. Imagine mo, baka kung di sila ng ghost project, baka hindi nalunod ang tao, baka hindi bumaha ng ganyan sa lugar na yun. So, ano po, this is much, much worse than the Napoles scandal.
Sa inyo po, bukod ho dyan na mag-explain siya, ano po, dapat pangalanan na yung mga sangkot dito. Eh, pero alam mo yung representative, sa totoo lang, kahit si Pangulong Marcos, may hawak naman siyang detalye, ayaw niyang pangalanan.
Siguro dahil sa hindi pa man tapos yung talagang investigasyon. Kung makikita naman po natin, seryoso naman yung Pangulo natin, nag-iikot po siya sa buong bansa at tinitingnan niya isa-isa. Tingin ko, nung SONA niya, baka hindi niya pa alam na yung Bulacan ay may ghost project. Hindi po ba? So, unti-unti ito, as we go on, nakikita natin yung diferensya. At ako naman, doon sa mga nag-aakusa sa mga House of Representatives, name names. Di ba? Para yung 300 plus po kaming congressman. So yung walang kasalanan, malinis naman yung pangalan at may kasalanan, dapat lang magdusa. So baka mayroong mga mangilan-ngilan dyan na talagang involved dyan sa anomalya na yan. At least kahit paano, ituro na nila kung meron silang ebidensya.
Ito naman po, Congressman, sabi kasi, o sige, imbestigahan namin yan. Ah, mag-iimbestiga, mga mambabatas din daw ho. Parang hindi raw po fair yun.
Ulit po, ulit. Hindi ko
Yung mga mag-iimbestiga po, mga mambabatas din daw po, baka raw po pwedeng independent body naman.
Sang-ayon po ako ron, pero as of now, wala pong independent body na nag-iimbestiga. Ang Senate, sinimulan na nila. So, wala naman din siguro masama, basta provided na kapag kami na nag-iimbestiga at nakita namin ang involved, eh, kabaro namin or colleagues namin, dapat, ano kagad, i-refer kagad to sa proper authority, kung ombudsman siya o kung meron ng independent investigative body, i-refer na kagad doon. Pero ano rin po, maganda rin na maimbestigahan namin para lumabas din kagad eh, yung mga private contractor po tsaka yung DPWH, they are really involved in this anomaly. Once and for all, mailabas na eh. In the first place, meron naman ho ang Congress na oversight committee, di ba? Oversight function.
Pero ito, attorney, ha, kasi ito, may chat tayo rito na binabaha din daw ho yung Metro Manila and yung Maynila, no? Talaga bang walang ghost project daw po dyan sa Maynila, sir?
Wala pong, siguro naman nakita niyo naman po ang Pangulo nag-iikot at kung meron man pong ghost project dito sa Maynila, dapat meron na rin lumalabas tayo ngayon na balita na may ghost project, di ba? Meron po rito sa distrito ko mismo, hindi umandar na pumping station. Pero hindi siya ghost project, kundi talagang defective. Ginawa ko siya noong 2018 bago ako umupo at hanggang ngayon hindi napapatakbo. Pero ang commitment ng DPWH by November, tatakbo raw. Pero you have to remember po, ang Maynila itself is below the sea level.
Opo.
Mas mataas yung Manila Bay. Hindi po ba may Dolomite Beach na sinasabi nila nakabara doon sa mga ano.
Tapos, bukod pa ho ron, yung distrito ko mismo at yung Distrito 3, yan po ay dinaanan ng NLEX SLEX Connector. Kung lahat po ng dinaanan ng NLEX SLEX Connector, nagbabara yung mga drainage. Eh, hindi na ho gawa ng flood control project yan. Gawa na ho na yan ng kapabayaan ng ibang contractor, NLEX SLEX Connector. As a matter of fact po, kahit walang bagyo, even yung high tide, Marso, bumabaha na ho sa lugar na yon.
Opo.
At nakadagdag pa nga yung pumping station na hindi umaandar. Pero in regards to ghost project, ako po ang chairman ng Metro Manila Development noong 19 Congress.
Opo.
Inimbestigahan din ho namin yan. And as of now po, it might, pwedeng kulang pa yung flood control project sa Metro Manila is alone, ha? Kulang pa kasi nga ang nangyari dyan, phase by phase because of budgetary constraint. Pero yung ghost project, mukhang malayo po yung Metro Manila sa ghost project.
Opo. Ay, okay. So at least clear, sir, 'di ba? Baka maiba to.
I'm pretty sure of that na wala akong ghost project sa Metro Manila.
Okay.
Na hindi lang Manila, Metro Manila.
Yes. Okay, Representative Valeriano, ano raw po ang dapat gawin sa mga kawani ng DPWH?
Again, again?
Ano naman po ang dapat gawin daw sa mga kawani ng DPWH sa issue ng ghost projects?
Aba, eh, dapat po, they have to be prosecuted and that is plunder case, di ba? O dapat po managot yung dapat managot dito. Not only the DPWH, the private contractor, at kung may politiko man involved yan, managot. Dahil sabi ko nga kanina, hindi lang gamit at bagay na wala rito, pati buhay.
Tama. Oo.
Masyado pong malalim itong ginawa nila na to.
Oh, eh kaya lang sir, may pera yan, baka ho mag-abroad agad.
Hindi ko po alam yung ano ron, pero ang gobyerno naman po at ang Pangulo mismo ang nakatutok dito. I don't think so na makakatakas sila rito sa responsibilidad na to.
Representative, maraming salamat sa oras po ninyo. Mabuhay po kayo. Mabuhay po ang 2nd District ng Maynila. Thank you, sir.
Salamat po.
DZXL.